Akala ko reporter ka lang eh. Basura ka rin pala. Sabihin mo dyan sa bossman mo, kung sino man yung bossman mong yan, hindi ako kumakain ng basura.
Dito na lang tayo magkita.
Sige na.
Oh, paano, pare?
Dali mo na yan, sibat na. At umalingasaw na ang amoy mo rito.
Eh, bukas na lang tayo magkita. O, sige. O, sige, pare. Pare! Tama na yan! Sobra naman ang sipag mo eh.
Hindi, tinatapos ko lang to, pare. Sandali na lang.
Ano ba yan? Kutsero. Niyari ang sariling anak. Ah, yung ba yung maginang nakasalubong ko?
Oo. May sakit pa nga. Nahawa yung bata. Kawawa naman.
Paano kaya nila nasisikmura yung mga yan, pare? Hindi kaya sila nakukonsensya niyan? Ba, ang daming warrant nito, pare ah. Puro ba pang bounty to?
Kung ilan lang, pare. Naghahanap lang ako ng malaki-laki.
Uy, Afuang! Naku, mabuti inabutan kita.
O, Ruben. Kumusta ba?
Ay, naku! Naku, meron akong sadya sa'yo. O, Abner, tignan mo.
Hello?
Litrato yan. Baka kakilala mo.
Oh, pare. Oh. Nakausap mo na ba yung asawa? Huwag ka mag-alala ron, pare. Ako nang bahala ron. Oo.
Abner, confidential yan.
Sige.
Galing kay Bossman.
Ano to?
20 mil. Mga bata niyang tinigbak mo eh.
Wala naman palang problema eh.
Pero okay lang. Hindi mo naman alam eh, di ba? Pero ngayon alam mo na.
Alam mo, Ruben, akala ko reporter ka lang eh. Basura ka rin pala. Sabihin mo dyan sa bossman mo, kung sino man yung bossman mong yan, hindi ako kumakain ng basura.
Dito na lang tayo magkita.
Sige na.
Oh, paano, pare?
Dali mo na yan, sibat na. At umalingasaw na ang amoy mo rito.
Eh, bukas na lang tayo magkita. O, sige. O, sige, pare.
Oh, boss, oh, ito ang sobre. Kahit ang pinapuang. Hindi raw siya kumakain ng basura.
Di pala siya kumakain ng basura, ah. Huh. Afuang. Abner Afuang. Kanino bang patong siya?
Wala po akong alam. Hindi ko alam. Mukhang wala eh.
Benji, tawagan mo mamaya si pare. Asikasuhin ka mo ang Afuang na yan. Kailangan maareglo ang Boy Scout na yon bago maging problema. Ah?
Hindi lang ikaw ang pulis dito. Ang importante sa atin ay pakikisama. Pakikisama! Narinig mo?
Hindi ho ako bingi, sir.
Hindi ka nga bingi. Pero Afuang, magkano ang sweldo mo? 1,000 isang buwan? Mabuti ka. Kumikita ka ng extra sa pagiging bounty hunter mo. Parang ibang kasama mong pulis. Magkano na uwi nila ang sweldo sa kanilang pamilya, ha?
Kung ganun ho pala, sir, bakit nila piniling propesyon ng pagpupulis?
Huwag kang pilosopo.
Hindi ho ako pilosopo. Nagtatanong lang ho ako. Kayo na rin ho nagsabi.
Ikaw, Afuang.
Bakit nagpulis ka? Ha? Well, sasabihin ko sa'yo. Gusto mong ipagpatuloy ang pagiging Boy Scout mo. Pero, hindi ka na boy, Afuang. Mama ka na. Maanghang na ang utot mo eh.
Kaya hindi ka na pwedeng maging Boy Scout. At any rate, may iba bang dahilan kung bakit pinatawag kita? Pumunta ka sa Pampanga. Makipagkita ka kay Captain Garcia. May natagpuan silang berdeng Corolla. Alamin mo. Itong order mo.
Para naman huwag masayang ang lakad mo.
Damputin mo na rin yung si Rodrigo Baldosa. Yung kasangkot sa robbery with homicide. Taga roon yun. Tsaka nandiyan ang kanyang warrant. You may go now.
Yes, sir.